Kahit kami nasa labas, walang problema, masaya kami.
Akala mo kasi
Ha? Nakita mo ba yon yung sinasarili ni Kernel mga gamit ko doon? Eto, kayong mga ganggang ha, hamon natin ang basketball.
Ano naman palag nun?
Kayong dalawa, laban sa kanila. O kung sino dalawa nyo dyan, ilaban nyo sa amin. Magpanggap kayo habang buhay, tingnan natin oh. Basketball, hinahamon namin kayo ha.
Di nyo alam yung sabon nila, isa lang.
Pairam ako po.
Tapos yung toothbrush nila, salitan lang silang lahat.
Oh, eto, para kanino gusto mo? Kay Kernel?
Kay ano naman, kay Robot.
Oh, kay Robot, walang cut yan ha.
Oh. Uy. Ayan, sa mga gustong lumaban si Casco sa mga ganggang, pusuan nyo. Kung ayaw nyo, i-like nyo na lang. I-like nyo.
Ha?
What's up, neighbors?
What's up, neighbors? Hoy, yung ganggang masyadong nawiwili na, tol.
Matik yan. Akala mo kasi
Kahit kami nasa labas, walang problema, masaya kami. Ha? Pero yung pangungupal nyo, king ina nyo, ha? Pero gusto ata nito ng kupalan eh. Sige, pagbibigyan natin. Kupal naman ako eh, pero kupal in a good way.
Kupal naman tayo eh.
Kupal naman tayo. Kupal in a good way.
Sadyang iniba ng tana.
O, sige.
Iniba lang natin eh. Anong...
Nakita mo ba yon yung sinasarili ni Kernel mga gamit ko doon?
Oo nga eh.
Sinasarili niya lahat.
<laughs> Sa kanya na daw eh.
Di ba? Sa kanya na daw yon, sa kanila daw yung bahay. O sige, pagbibigyan natin, ha?
<laughs> Oh, ba't mo ibibigay?
O. Hindi, ito, pagbibigyan na nga. Sige, ito, kayong mga ganggang, ha? Ito, ha? Ito mga ganggang, hamon natin ang basketball.
Oh.
O.
Ano naman palag nun?
Kayong dalawa, laban sa kanila. O kung sino dalawa nyo dyan, ilaban nyo sa amin.
Di ba tayo lugi niyan?
Eh, paano tayo malulugi? Ito, pag natalo nyo kami, kayong mga ganggang dyan, king ina nyo, sa inyo na yung bahay, wala kaming pake. Ano gusto mong pakitaan natin?
Sige.
Ha?
Sige.
Hindi, ako talaga ito, seryosong usapan, tol, ha? Pag natalo nila tayo basketball, sige. Kung hindi duwag kayong ganggang kayo, king ina nyo, mga kilala ko mga bungo nyo, mga kilala ko pagkatao nyo, ha? Labanan nyo ako basketball kung matapang kayo, ha? Pag natalo nyo kami, ay di sa inyo na yun. Sa inyo na yung bahay na yan.
Feeling mga may mayayaman talaga, akala mo naman.
Akala nyo may pera. O sige, magpanggap kayo habang buhay.
<laughs>
Tingnan natin, oh. Basketball, hinamon namin kayo, ha?
Di nyo alam yung sabon nila, isa lang.
Pera ako po.
Tapos yung toothbrush nila, salitan lang silang lahat.
Oh. Oh. Ito, tropa ko na to. Anak to ni Mayor, si Poy Poy.
Mm.
Pairam ako. Pakitaan ko na.
Sige.
Ha?
Oh.
O, kung sino papalag sa ganggang. Ha? Lumaban kayo sa akin. Kahit 1v1, hindi na kita sama, Kas.
Mm. Sige.
Isa-isahin ko sila lahat. Gusto mo?
Sige.
O, isa-isa, sino unahin ko? Si Kernel.
Wag muna, si ano muna, si Eggers.
Sino? O, Eggers, dito ka.
Hmm.
O.
Bang.
Eto, para kanino gusto mo? Kay Kernel?
Kay ano naman, kay Robot.
O, kay Robot, walang cut yan, ha?
Oh. Uy.
Hmm. Kanino pa gusto mo?
Si Kernel.
Kay Kernel pa?
Oh.
O.
Oh, si Kernel, ah, walang cut yan ha.
Bang!
Sino pa? Yung tatlo lang naman yung kupal na yun dun eh.
Oo, si ano, mabait naman yun si Mr.
Jake tsaka, oh, wala na, sige.
Ben eh. Tsaka si Jake di pa nga nakakauwi.
Oh, walang cut yun ha.
Oo, wala.
Ano, ngayon lalaban kayo. Tara dito. Gusto?
<laughs> Kung gusto nilang kupalan, eto talaga.
Manok mo ko, Kas. Poy, dito na kami, Poy, ha.
Matik yan. Ayan, sa mga gustong lumaban si Kasko sa mga ganggang, pusuan nyo. Kung ayaw nyo, i-like nyo na lang. I-like nyo.
Ha? Lalampasuhin ko kayo. Kinginan nyo. Kung gusto nyo kupalan, kupalan. Sige, sa buhay nyo yan.
<laughs> Si Kernel, kamukha niya si Wakwako eh.
Habang buhay kayo magpanggap. Oh, totoo. Sige, tara na.
<laughs>